Assalamualaikum mga kapatid. Sabi niya, ang Diyos ni Abraham, Moises, David at iba pang mga propeta ng Diyos ay may bugtong na anak. Susugo niya para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Samantala ang Diyos ng Quran ay walang anak na galing sa kanyang sinapupunan na susugo niya para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Kaya ang Diyos ng Quran ay isang Diyos-Diyosan. Subhanallah. Sure ka ba kapatid, ang Diyos ni Abraham, Moises, David at iba pang mga propeta ay may bugtong na anak? Asan po sa talata ng Biblia mo na lahat ng pro- propeta ay sumasamba sa Diyos na may anak? Sino malakas, ang Diyos mo na pinanganak o nagkaanak, may sinapupunan, o ang Diyos namin hindi ipinanganak, hindi nagkaanak? At sa Biblia, hindi literal na kahulugan ng salitang anak ay Diyos. Ito ay tumutukoy sa pag-ibig at pagmamahal. Bawat matapat at mapagpayapa na tao na sumusunod sa utos at panukala ay isang anak ng Diyos. Sa Mateo five nine, mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Ang bagong Biblia, gayon din sa mga taga-Roma eight fourteen, sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Ayun pala. Mga panganay ng Diyos sa Bible. Kaya mali talaga na si Jesus lamang ang panganay ng Diyos. Una, si David ay panganay ng Diyos, panganay na anak ng Diyos. Mga Awit eight nine twenty-seven, akin namang gagawin siyang panganay ko na pinakamataas sa mga hari at sa lupa. Si Jesus ay panganay rin. Colosas one fifteen, na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Ang Israel ay panganay rin. Exodo four two two, at yung sasabihin kay Firaon, ganito ang sabi ng Panginoon, ang Israel ay aking anak, ang aking panganay. Hindi nagkaroon ng Allah ng sariling anak at walang sinumang Diyos na sumasamba bukod sa Kanya. Dahil walang pag-alinlangan kung maraming Diyos na nararapat sambahin, ang bawat isa sa kanila ay ibubukod ang anuman ng kanyang nilikha at mangyayari na paglalaban-laban sa pagitan ng nila, pagitan nila na tulad ng mga paglalaban-laban sa mga namumuno rito sa daigdig, at masisira ang sistema ng mundo. Ang Allah ay may malayo na ganoong katangian. Luwalhatian sa kanya ang katastaasan, siya ang ligtas ng anumang kanilang itinatanggi sa kanya na nagkakaroon ng katambal o di kaya pagkakaroon ng anak. Quran, Quran ika twenty-three kabanata ng tala, kabanata talata ninety-one. Katiyakan ang sinumang sasamba sa uh, iba bukod sa Allah o di kaya magtuturing na ang Allah ay may mayroong anak na pinagbabawal sa kanya ng Allah ang paraiso. Inilaan sa kanya ang impyerno, ang kanyang pa- patutunguhan, at walang sinuman ang maka- makatutulong sa kanya para sa kaligtasan mula roon sa impyerno yaon. Quran ika five kabanata ng talat kabanata na talata seventy-two. Assalamualaikum.